Guys, may alimasag ako. Kain tayo. Ang dami kong ulam. Papakita ko sa inyo yung ulam ko. Ayan, alimasag. Kasi stress ako today. Kaya, super dami yung ulam ko. Kain tayo. Ang ulam ko, buksan ko yung alimasag kong isa. Pero sabi ng ajima, mataba daw to. Pero parang wala naman. Ay, mahilaw ba ba to? Ganito siya. Ayaw ko sana ng may taba. Ayan. <laughs> Tapos, yung hipon kong ginataan. Guys, ang sarap. Ayan, ah. Papakita ko. Ang sarap niya sobra. Ng alige. Ang sarap. Alam mo, makita mo to, ang sarap-sarap. Dilaw-dilaw. Natinik ako. Alam mo yung aligi niya na sobrang ano ito, oh, aligi. Tapos ipapakita ko ito sa inyo. Ito. Ito sa yung ano, pero tatanggalin ko yung ano, yung ganito kasi ayoko ng ganito. Ang laki ng ano, ng scallop na to, ayan ah. Ang laki. Oh. Ang laki sobra. Sarap. Ang sausawan na ginawa ko yung ano, yung suka. Nilagyan ko ng patis. Tapos ito yung sabaw ko. Pag nasa Pilipinas ako yung ulam ko today. Kasi ito lang yung alimasag ko. Na isang kilo ito eh. Yung dalawang piraso. Yung alimasag ko isang kilo ay 38,000 won. Nagko-cost na siya ng mga 1,500. Ganon. Tapos yung hipon ko. Yung hipon naman ay mano ng binili ko ah. Pero may sobra pa.
Kasi ko yung niluto kong hipon ay nasa 5,000 won. Tapos yung alimasag kong dalawa, malaki kasi siya. Pinapili ko talaga yung malaking alimasag. Kaya yung malaking alimasag, 38 yun eh, ang isang kilo. Pero sabi ni Adasi, kulang-kulang siya isang kilo. Ay, isang kilo. Kaya mga nasa magkano yun. Lagay na lang natin, lagay ko sa mga 35 ano. Yung alimasag ko. Tapos yung scallop ko ay ano lang to. Kalahating kilo lang. 6 na piraso. Ay, 4 na piraso. Kalahating kilo. Ang octopus naman ay ano, man ito nun siya ang ano, ang kalahating, ang isang kilo. Kaya ang binili ko ay kalahating kilo lang, kaya 6,000. Kaya ang alimasag ko na 38, na 35 plus ng octopus, ay ng scallop ko na 6,000, kaya nag-ano siya, parang 41,000 won. Plus ng hipon ko siguro, 8 nun din, kaya 45,000 won. Plus ng talong ko, ito talong ko. Yung talong na yan, kalahati lang yan kasi inilagay ko sa ginataang ano ko yung kalahati. Kaya yung talong naman mura lang yung bili ko eh. Parang 6 pieces siya. Magkano ba 6 pieces? 3,000 ata. Ang sarap. Sarap. Na crunchy ko. Ang ginawa ko dito kasi wala akong harina, wala rin akong breading na ano. Kaya ang ginawa ko, ano ba? Corn flour plus nilagyan ko siya ng kaunting sugom ng asin. Tsaka ng galing sa Pinas na ano tawag nun? Magic sarap. Ang sarap talaga. Ang sarap. Tsaka itong sili na to, ang sarap. Hindi siya maanghang. Yung sili na to, itong kulubot-kulubot na sili. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Kwari, kutso ba tawag nila dito? Sa Pilipinas naman ata wala ito. Maanghang yun ah. Oo. Anghang. Sobrang anghang. Ito sarap niya. Ang sarap ng talong. First time ko siyang gumawa ng ganito.
Gabi sana hindi ako kakain, kaya lang na-stress ako. Sarap. Masarap pala pag ganito yung talong. Kahit saan naman ihaw mo siya, tapos i-ano sa itlog, wag mo na siya iihaw. Para siya naging lasang kamote. Para siyang naging lasang kamote. Ang ginawa ko kasi dyan, hiniwa-hiwa ko siya. Kalahati lang yan, eh, malaki kasi yung talong. Hindi ko pa nakain yung alimasag ko. <laughs> Yung ano pala nakain ko. Hindi ko pa nga nakuha, oh. Kaya ang sarap niya sobra. In fairness to. Isa lang kainin ko. Kasi hindi ko kaya. Bigay ko sa anak ko. Yung isa. Kung nga pala, pag nagluto pala kayo, pag nag-steam pala kayo ng alimasag, napasa ako ang laki. Ayan o, dalawang red. Isa dito, dalawa. Paso yan eh. Tumalsik yung mantika nung inano ko. Pag nag-steam pala kayo ng crabs, i-ano nyo pala, dapat hindi siya dapat nakatihaya siyang ganito. Hindi siya dapat nakaganito. Para yung, ano nung, ay yung ano tawag nun? Hindi matatanggal yung lasa niya. Yung hindi maano sa tubig yung ano niya. Matapon lahat. Diba? Masarap higupin yung tubig. Ang sarap. Sarap. Tapos, ito, papakita ko pa sa inyo. Ito guys, yung aligi. Diba? Kasi babae siya, kaya maaligi. Pero mo mag-isa na ako, nasa 2,000 yung pagkain ko. Ito yung hipon. Papakita ko. Ang sarap.
Nilagyan ko siya ng talong sa hipon. Pero hindi masarap yung talong sa hipon, sa ano. Mas masarap yung ginawa kong ano, yung pinry ko na hipon, na ano, talong. Ayan. Ang laki ng ano ko eh. Ayan ah. Oh. Busog na ako. Hindi ko na makain yung iba. Yung scallop kong dalawa, hindi ko na kaya ubusin ito. Scallop, hindi ko na kaya ubusin. Dalawa lang na scallop yung kain ko. Tapos ang isang alimasag ko, hindi ko na kaya. Guys, try nyo to gumawa. Ang sarap niya. First time ko gumawa ng talong na ganito. Ang sarap. Lalo na siguro pag nilagyan ko ng timpla yung milka, yung ano ko, yung harina ko. Hindi ko lang kasi nilagyan ng ano eh. Yung talong nilagyan ko ng asin. Iinom ako ng ano, drink ko.
Inom tayo ng ano, juice. Guys, inom tayo. Ayan. Bumili ako ng buko juice kasi iinom ako. Ito. Ito yung buko juice na to. Na parang 8,000 ang isa neto. Malaki siya. Ang sarap. Matatapos na sana ako kaya lang gusto ko pa. Ang sarap ng talong. Isawsaw siya sa para siyang naging kamote. Yung lasa niya na parang kamote siya. Pero ang sarap. Ang sarap niya. Ang sarap niya talaga. <laughs> Parang kakainin ko pa. Diba? Kakainin ko yung alimasag. Guys, itong ano niya. Ang taba. Parang natatakot ako kumain. Kasi baka mamaya. Pero hindi naman siguro. Ayan. Ang kapal. Ang kapal. Ang daming laman. Isawsaw siya sa suka. Yung isa itabi ko. Uwi ata dito ang anak ko. Itatabi ko itong dalawa sa anak ko kasi hindi ko na kaya kainin. Ayan. Sobrang dami kasi. Kasi may kakainin pa akong iba. Tama naman. Tatabi ko yan. Papakita ko sa inyo yung sunod ko na kakainin.
Tapos na ako dito. Kaya yung panghimagas ko mayroon. Siyempre, hindi mawawala yun sa akin. Ako pa, di ba? Bumili ako mangosteen. Yan, mangosteen, kain tayo. Medyo nakamura ka. Makamura ka kasi pag bumili ka ng box na ano, mangosteen. Nasa 50,000 ata yung ano, isang box. Ayan, ito guys. Mangosteen. Yan, ayan. Bakit kaya siya tinatawag na mangosteen, ano? Ba't madulas na to? Ano to? Ang sarap. Dalawa lang kainin ko. Kasi nagkain ako kanina apat. Ay, kaya ngayon dalawa na lang. Ang sarap. Ang masama nito, pag sumakit ang tiyan ko. Guys, isa, last na lang talaga. Pagkatapos, hindi na ako kakain. Tinikman ko lang lahat ng mga pagkain. Ito, apat itong nabili ko. Ayo? Ba't may dark ito sa ano? Hindi siya masarap. May itim. Yan. Hindi ko alam kung lasa bang mangga o lasang ano. Maano siya, mangilo sa ano, sa ipin.
Ang nakain kong mangosteen ay ano, 6. Anya. 7. Isang mangga. Bahala na. <laughs> Ang sarap. Itong mangga na ito ay Thailand. Hindi mo siya alam. Pag sa Pilipinas, sigurado to, lalo na sa probinsya namin. Pag yung ganitong lasa, hindi na to kakainin. Kasi alam mo yung ano, tinatapon ito pag ganitong lasa. Kaya lang walang choice dito sa abroad, kakainin mo. Sabi nila masarap daw to. Ako naman kasi, ay, busog na busog ako sobra. Sabi ng ajima sa akin, masarap na masarap daw to. O di, para naman pa konsuelo, ano, bumili ako. Alam ko yung kung anong lasa eh. Kaya lang, pag sa ibang bansa ka, kakainin mo kahit anong lasa ng mangga. Kasi nga wala kang namang choice eh. Hindi kainin yung mangga. Hello guys! Tapos na ako kumain. Hindi ko naubos yung mga pagkain ko. Madami pa. Samahan nyo ako ulit sa Friday kasi bumili ako ng ano, ng ibang pagkain ko na naman. Busog na busog ako. Bye-bye! Good night, everyone!